Ah, kapatid niya ito. Oo, ito si Mon. Ang nanay naman, ang tatay nito si Ragnar din. Pero ang nanay nito ay pitbull, di ba?
Takot.
Oo. Mukhang ano, matapang ah. Uy, nangaangil, nangangagat.
No.
Alam ba nung ano, nung owner na ganyan siya?
Ngayon na po siya nagkagay ko.
Hindi, ganyan na yung dati, di ba? Kasi nanay nga nito pitbull. May tapang talaga to. Oh.
Sakit, takot siya.
Ala, eh paano kasi ginupitan nyo eh? Hindi nyo inayos yung gupit eh. Oh, bako-bako. Ganyan din ako, ginupitan din ako ganyan ng nanay ko noon. Galit na galit din ako sa mundo eh. Ano mon? Oh, maangil ah. Oh, wag niyo pa, ano yan, wag niyo i-release yan ng ano, hindi alam ng owner na ganyan ugali niyan, mukhang may ano, may paltik oh.
Natakot siya.
Oh, ba't nagkaganyan yan?
Ngayon lang to, Dok. Hindi naman to nagre-react ng ganito.
Well, hindi niyo kilala yung aso. Hindi siya nagre-react ng ganito, pero nagre-react ng ganyan.
Takot.
So, ibig sabihin lang, hindi nyo kilala yung aso ninyo. Oo. Ngayon lang ba lumabas yan dito?
Opo, ngayon lang, Dok.
Ngayon lang. Eh, hindi nyo nilalabas din sa ano, sa labas.
Nawak-hawak na yan dun.
Ha?
Lalabas-labas pa yan dun, Dok.
Ha?
Lalabas-labas pa yan dun. Hindi po nagpapakita ng ano yan. Dati pa.
Di ba ikaw ang nagtitrain nito dati, ano, sa Raymond? O di ba kapangalan mo nga ito? Di ba pinangalan mo nga sa sarili mo to? Eh, ano nangyari dito? Ha?
Takot siya.
Oo, nag-fear biting siya eh, oh. Kasi ngayon lang daw nakalabas ito. Oh, wag niyo ano, dapat alam ng owner na may ugali ito. Kung hindi niya kaya yung ganyang aso, wag niya na ibigay ito. Kung hindi niya kaya yung ganyang aso na may tapang. Oh, iba tumingin eh.
Baka dito sa pag-welding siguro.
Takot sa nag-welding, pero hindi dapat ganyan yan. Kung ano, kung hindi kaya ng owner yan, palitan nyo na lang at ito, pwede natin i-train sa protection siguro ito. Kasi yung nanay nga nito, pitbull. Di ba? Pitbull nanay ito eh. Ang tatay nito si Ragnar. Si Raulo yun, si Ragnar. Tapos si Raulo din siguro yung pitbull. Kaya yan, si Raulo din yan. Bata pa kasi ito eh. Ngayon lang lalabas ang ano nito, totoong ugali nito kasi nagmamature na siya. Ngayon, 1 year pa lang ba to? Oo, so 1 year old pa lang to.
1 year 4 months.
So lalabas ang totoong ugali niya aso na yan, mukhang may tapang yan. Eto, mabait talaga ito. Walang tapang to. Eto, mabait talaga. Pwedeng pang family, pang pet. Eto, hindi yan pwedeng pang ano, pang pamilya na may maliliit na bata. Mukhang kailangan muna ng matindi-tinding training nito kung ibibigay sa pamilya, pero I would not recommend it.